Napilit lang po ng teacher. Pilit lang din po. Second choice po.
Second choice din.
So, sabi daw nila ay, ano, para sa akin daw ay police.
Sabi kasi pindot-pindot lang eh.
Kasi kala namin tinda-tinda lang.
Kala ko po kasi madali.
Melrose po. Diana po. Ako po si Jade Jaurigue Ariola.
Si Manuel Medalla.
Angela Valderas.
My name is Ren.
My name is Liza.
I am Diane.
Erica.
Arlene po. Bea.
Lamela po.
Si JB Bernal.
Si Nestor Munoz.
Anong course o strand?
HUMSS po.
HUMSS din po.
HUMSS, bakit HUMSS yung nakuha nyo?
So, sabi daw nila ay, ano, para sa akin daw ay police.
Kala ko po kasi madali.
So, masarap ba magmahal ang mga taga-HUMSS?
Sakto lang.
Anong sakto lang?
Ano, ibibigay lahat.
Depende po.
Anong depende?
Depende kung kaya din nila ang mahalin ng ano.
So, anong strand ang madaming cheater?
STEM.
Ikaw.
SWAM po yata.
Naloko ka na ba ng STEM?
Hindi pa.
Hindi pa na ikaw.
Hindi pa rin po.
Yun, anong strand niyo po?
Technical drafting po.
Okay po.
Technical drafting.
So, bakit ay nung kinuha niyo pong strand?
Napilit lang po ng teacher.
Ano, napilit ikaw?
Pilit lang din po.
So, sarap ba magmahal ang mga tiga-technical?
Siyempre.
Paano pong masarap? O, paano siyempre?
Ano, loyal.
Loyal. Sige po.
Sakto lang.
<laughs> So, ano pong strand ang madalas na nananakit po sa mga katulad niyo pong ano, yung sa strand?
Gas.
Bakit po gas?
Ah, niloko ko ng gas eh.
Based on experience po. Sige po.
Wala.
Wala no. Bakit BS Crim po yung nakuha niyo pong course?
Second choice po.
Second choice ikaw.
Second choice din.
So, masarap ba magmahal ang mga tiga BS Crim?
Depende sa tingin niyo.
Ayun.
Masarap. Testingan nyo lang.
<laughs> So, anong course ang madaming cheater o yung madalas na nananakit sa mga BS Crim?
Educ po.
Bakit Edu?
Dalas po.
Based on experience. Okay po.
Educ, nagbibigay election.
Ganun din, bakit Edu?
Based lang sa mga nakikita ko.
Yung course nyo?
BSBA.
BSBA po kayo. BSS Ad. So, bakit BSS Ad po yung nakuha niyong course?
Kasi kala namin tinda-tinda lang.
So, masarap ba magmahal ang business ad?
Try nyo naman. <laughs> Depende po, magmahal din kami.
Kayo po.
Walang jowa.
So, anong course ang maraming cheater o yung madalas na nananakit sa mga business ad?
BSN.
Bakit?
Dream. Siyempre, ano,
Been there, done that.
Ikaw,
Dream nga po.
Bakit cream?
Ano, based from my experience.
So, ano pong course nyo?
BSA po.
So, masarap ba magmahal ang BSA?
Parang niya po sa kanila.
Ano ba? Opo, gano'ng kasarap?
10 over 10.
So, anong course ang maraming nananakit sa BSA o maraming cheater?
Engineering po.
Bakit engineering po?
Ano, engineering? Engineering.
Bakit po engineering?
Engineering yun lang.
Ano pong course?
Comsci.
Bakit po Comsci yung nakuha niyo pong course?
Sabi kasi pindot-pindot lang eh.
Ah, yun.
Para madali.
So, masarap ba magmahal ang Comsci?
Sobra.
Gano'n po kasarap?
Solid.
<laughs> So, asang maraming cheater o madalas nananakit sa Comsci?
Ano? BSA.
Nasaktan na po ba kayo ng mga taga BSA po?
Yes.
So, gaano kasakit po?
Sakto lang.
Yun, ano pong Japanese word po ang alam nyo?
Wala, wala.
Arigato.
Arikayawa lang.
Kwento ko dasay.
Arigato gozaimasu.
Arigato.
Yamate.